Hi guys! Ngayon nandito tayo sa Hanada Koen dito sa Koshigaya. Mamamasyal tayo guys. Dito naman pagpasok mo, may entrance fee naman. Uh, ang entrance fee naman dito is two hundred yen din. Magandang panahon ngayon guys. Ma may araw pero hindi ganun kalamig at hindi rin ganun kainit. Yan. Ito na guys, pasok na tayo guys. Namnamin natin ang kagandahan ng Hanada Koen dito sa Koshigaya. Ayan. Kung makikita nyo rito guys, ah, nagbabago na rin ang kulay ng mga puno. Tulad nito, kulay dilaw na siya. Oy, ang ganda ng mga wild duck. Ayan oh. Ano kaya to? Inaalagaan kaya ito mga wild duck na to? O talagang nandito sila kapag ano lang, pag ganitong panahon? Ganda yung mga dahon. Nagpapalit na rin ang kulay. Sayang siguro kung mga dalawang linggo bago kami after o after bago kami pumunta rito. Inabutan siguro namin itong nagkulay pula na. Yung mga ko yun, lalaki oh. Uh, last summer nanggaling na rin kami rito eh. Kaya lang sobrang init, itong tubig na to, itong pond na to, halos ano, halos kalahati lang ang tubig sa sobrang init. Grabe, kaya hindi ko mai-advise sa inyo na pumunta rito ng summer. Pero kung gusto nyo rin naman pumunta, pwede, pwede rin naman. Kaya lang siguro baka hindi nyo ma-enjoy. Punta naman tayo dito sa mga bamboo. Ganda.
Yan. Ganda rito. Marami ring nagpapapictorial. Dito naman, lahat ng sulok puntahan natin. Huwag tayo magsasayang ng mga magagandang lugar. Ayan. Kaya maisasuggest ko lang sa inyo guys. Kung pupunta kayo ng Japan at mamamasyal dito sa mga gantong park, piliin nyo yung month na second week of October. Huwag kayo pupunta ng summer. Dahil kahit gaano kaganda yung lugar, hindi nyo mai-enjoy. Ngayon, kahit may araw siya, hindi siya ganun kainit. Malamig. Malamig ang simoy. Tsaka iba't ibang kulay na yung mga dahon ng mga puno. Ganda. Tawid tayo dito sa tulay. Sarap! Punta rito at mamasyal. Sobrang nakaka-relax. Parang ang layo-layo mo sa mga problema, sa mga alalahanin, sa mga isipin. Panandali ang mawawala. Kakaroon ka ng peace of mind. Ganda, nature na nature. Tignan natin tong bangka rito. Punta tayo naman sa iba. Tignan natin itong lumang bahay. Ayan, bahay dito. Kaya lang nakapadlock. Hindi tayo pwedeng pumasok.
Yan. Punta naman tayo dito. Bridge ba to? Bakit walang gabay? Ang baba ng gabay. Yan. Kahit gaano kaganda yung lugar dito, bakit parang napapansin ko, kukunti ang taong namamasyal. Hindi mo naman sabihin na mahal ang entrance. Tsaka hindi naman siya kalayuan sa city. Malapit lang naman sa Tokyo. Pero tingnan mo naman oh, halos mabibilang mo lang yung mga taong namamasyal dito. Punta naman tayo dito sa mga malalaking bato. Yan. Ganda. Ano kayang klase ng bato yan? Punta naman tayo dito. Yan. Balik na tayo doon. Siguro kaya mahaba yung buhay ng mga Japanese o yung mga Hapon. Sabi nila nakakapagpabata raw yung nature eh. Siguro pag nai-stress sila, dito sila pumupunta. Dito nila naihihinga yung lungkot, yung pagod. Kaya siguro humahaba ang buhay ng mga Hapon. Yan. Punta tayo rito sa may ano, maliit na falls. Yan. Maganda rin dito. Oh. Ganda. Ayan guys, tapos na nating libutin ang Hanada Koen.
Ayan guys, sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video. Pauwi na kami. Bye guys! Thank you for watching!